Marahil isa sa mga hinaing na hindi mawawala sa lipunan ay ang hinaing laban sa hindi pagkakapantay-pantay. Ang isyong ito ay matagal nang nararanasan ng tao. Subalit sa panahon ng krisis ay mas lalo siguro itong nakikita at nararanasan. Bakit nga naman may mga pagkakataon na hindi patas ang kiling ng batas? Madalas kapag mahirap ay walang boses, mas gipit sa karapatan at mas madaling malampasan pagdating sa pangangailangan. Merong mga injustices na nangyayari dahil merong pumapanig sa may kapangyarihan at kayamanan. At meron din namang sa kabila ng pagsusumikap na bumalanse ay talagang hindi ito magawa dahil sa maraming lehitimong kadahilanan. Ano pa man ang dahilan, mahalagang isipin na ang taong nalalagay sa alanganin dahil sa hindi pagkakapantay-pantay ay tiyak na iba yung kalungkutan ang nararamdaman. Napakalungkot nung mahirap ka na nga, hindi ka pa pinapahalagahan, o kaya yung meron kang lehitimong pangangailangan pero ikaw pa yung nalampasan. Kung ang pag-asa natin ay dito lamang sa mundong ito at isasandig lamang natin sa mga taong kagaya nating hindi perpekto, ay talagang malulungkot lang tayo at panghihinaan ng loob. Ang paalala ng Bible ay ito. Hindi ba't napakamura ng halaga ng maya? Ngunit kahit isa sa kanila ay hindi nakakalimutan ng Diyos. Higit kayong mahalaga kaysa maraming maya. Kahit ang bilang ng buhok nyo ay alam niya, kaya huwag kayong matakot. Nabubuhay tayo sa mundo na maraming injustices, mga batas na hindi patas o kaya naman implementasyon ng batas na merong nakakalusot at merong naiipit ng labis-labis. Bahagi ito ng epekto ng pagkahulog ng tao sa kasalanan. Subalit salamat dahil ang ating Diyos ay merong pagpapahalaga sa atin at ang kanyang pagkalinga ay laging laan. Kung nakakaranas ka ng depresyon, kalungkutan, pagkainis o ano pa mang negatibong damdamin dahil sa pagkadismaya mo sa mga pangyayari, tandaan mo na kung sa tao ay nalalaktawan ka, sa Diyos ay hindi. Alam ng Diyos ang detalye ng ating buhay at ang bawat isa sa atin ay napakahalaga sa Kanya. Pati ang maliliit na detalye ng ating buhay sa Diyos ay hindi lingid. Kung binigo ka na ng mga inaasahan mo sa mundong ito, subukan mong sa Diyos ipagkatiwala yung mga alalahanin mo. Ang pagkalinga ng Diyos ay sasa iyo dahil para sa Kanya, ikaw ay napakahalaga. Subukan mong lumapit sa Diyos upang maranasan mo siya ng lubos. Panahon man ng kalakasan o panahon ng panghihina, patas man o unfair, ang paanyaya ng Diyos ay hindi mawawala. Kaya, asa ka pa.